Yan po yung may-ari ng talungan.
<laughs>
<laughs> Papakita ko sa inyo yung mga talong na tanim niyan.
Yeah.
Oh. Oh. Wow. Oh, nakabaligtad ba to? Ano nakabaligtad?
Bakit ka upside down niya?
Ay, hindi pala. May bulaklak lang din eh.
<laughs> May bulaklak.
Galing. Yan yung unang talong. Yung pangalawang talong. Wow. Oo. Ang haba. Ito.
Yeah.
Pangatlong talong.
Wow.
Wow. Ang gaga. Oh, grabe. <laughs> Ang lalaki. Oh. Wow. Pang-apat na talong. Grabe, laki. Ay, ay, ay. Oh, pang ilan na to? Pang limang talong.
Lima.
Ang dami oh.
1, 2, 3.
Ito, wala pang bunga. Oh, sayang naman.
Parang di ko. <laughs>
Pero bumawi ito ng laki oh. Grabe, laki ng talong. Gabalde. <laughs> Ay, ay, ay. Dalawang ito. Lalaki ng bunga oh. Gababy. Yan po yung may tanim ng talong. Say hi sa mga viewers.
Hello! Thank you po for watching.
<laughs>
<laughs>